Tirada na ba kayo ng ganito? Yan, mamana ng tilapia. Yan oh, buhi-buhi pa oh, nagkisi-kisi pa yan oh. Yan oh, parang tinapakan talaga ng pana ni Cupido. At ating yan susugbahin yan oh. Ihawin natin yan oh, magagawa tayo ng sausawan. Ito na. Yan, ito na yung ating siyempre ito ating pinya panghimagas. Inihaw na tilapia, yung ating bahaw. Ito, siyempre ito, kuha muna tayo ng panghimagas na ano, pinya dito, yan oh. Napakasarap nito. Hinog-hinog na talaga yung pinya ko na tinanim. What's up mga kalumad? Kumusta na po kayong lahat dyan? Sa doon na episode mga kalumad, adi ako doon sa Kanato area, yamana ako ng tilapia. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Solo adventure na naman to at gamit ito ang ating tirador o tiksay. Tirador na tiksay ito. Dahil wala tayong cameraman, buntang ko muna ang cellphone yan. Dahil nakaigo na ako dito. Yan oh. Ating hilahin yan oh. Yan oh. Yan oh. Oh, igo, igo talaga yan mga kalumad, igo. Yan oh. Yan ating bibirahin, nagkisi-kisi pa yung kanato tilapia. Ito oh. Yan. Ito napakasarap. Oh, yan oh. Buhay-buhay talaga. Parang naigo talaga siya ng pana oh. Yan oh. Ito. Dalawang huli lang ko lang mga kalumad oh, dahil hindi na nagpakita yung ano, hindi na ako nakatama. Dalawang talaga yung nahuli ko or naigo ko sa aking pana. Yan oh. Yan. Ang ating gagawin dyan natin mga kalumad ay ating yan susugbahin o ihawin yan. Dalawang piraso lang talaga yan. Oh, yan ang samadya oh. Yan oh. Siya yan nadali oh. Yung isa dito sa baba. Ito na ang ating paya. Ito na sa ating mag-urok muna tayo. Dahil nagugusla na ako. Ito na, nag-urok na tayo. Yan, ng ating paya. Santang nag-urok tayo, nagpanaog muna ako dito sa ating kuan, tipuso, dahil tiningnan ko yung pinya, yan, parang nasilip ko talaga meron talagang hinog. Yan oh, ito hindi pa hinog. Parang ito parang hinog na talaga ito. Ito kukunin natin dahil para may panghimagas tayo. Yan, ating ipuin yung ating pinya. Yan oh. May hinog na talaga yung kanak tinanom na mga pinya mga kalumad oh. Yan oh, hinog yan. At dadalhin na natin sa ating tapahan. Dadalhin natin sa ating tapahan at nagkuha na tayo ng dahon ng saging, ating laab-laabin yan no. Yung dahon ng saging laab-laabin para magana magana pag linaab. At ito na yung ating tilapia, kinuhaan ko na ng tinae, yan no. At ating sinusugba. At hindi rin magpahuli itong ating kuha gain ng mga kalumad na dagbaw hasta ka urabang. Yan. Atin din tutuhog-tuhogin, gagawin natin ng barbecue, nagkisi-kisi pa oh, talagang buhay-buhay pa siya at ating ihawin yan. Ito na, nakasit up na yung ating ano, sasahan at sa ating dahon na lalagyan natin ng kanin yan oh. Simple lang ating sausawan dito. Siyempre maraming katumbaw at ito na, luto na yung ating sinugba, ito na ating burukot at saka dagbaw. Ayan, lutong-luto talaga itong pinalimon-limon natin na bahaw. Tiga, hindi ka talaga magmamahay, bububungkagin natin yan yung ating bahaw yan oh. At saka ito na ating panghimagas na panitan ko na yung pinya yan at ating hiniwa-hiwa na ilagay na natin sa ating ano. Ito na, kakain na tayo mga kalumad. Bigsian dahil nato itong mga ano, yung atong tilapia.
Na sinugba, yan, ituslo natin sa kanato sasahan. Napakasarap nito. Yan o, maanghang talaga, yan o. At ating kuha tayo ng bahaw, siguradong bubungkag naman talaga ang bahaw dito. Yan, ating ihungit, yan. Andito pa lang tayo sa ating tapahan. Dahil ganina, pagpunta ko dito, malalim pa yung tubig. Ngayon ay hunas na, kaya andito na lang ako sa aking tapahan at iniwanan ko na yung aking baruto doon sa ubos. Yan, gawa tayo ng laman ng tilapia. Napakasarap natin tuslo natin sa atong sasahan. Napakasarap talaga. At ating ilagay sa ating bahaw at ating kukumutin at ating ihungit. Napakasarap yan. Kain tayo mga kalumad. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng aking video. Lalo na sa mga solid subscriber ko sa YouTube, sa Kalumad VlogTv. Sana andyan lang kayo palagi. Mga silent supporter ko, sana andyan kayo palagi. Sana'y mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like at mag-comment. Libre naman to, wala naman tong bayad. Ito na yung ating barbecue na pasayan at saka dagbaw at ating bibigsian, yan o, ating tustos, crunchy talaga yun, crunchy, ating itutuslo, napakasarap. Solo adventure naman to mga kalumad, wala talaga akong kasama. Sukad pa sa una guide mga kalumad, wala na tayong kauban sa pagbablog. Ako lang talaga. Minsan-minsan meron, pero kasagaran mga kalumad, ako lang talaga isa. Yan, ito na, bigsian na talaga natin yung ating tilapia. Napakasarap nito na sinugba. Yan, <laughs> kain. Yan, lalagay natin sa ating bahaw. Siguradong mabubungkag na talaga ang bahaw na kanak dinara. Yan, yan, oh, napakasarap yan. Kain, mga kalumad. Kanato ihungit. Pagkabadihay ng baba sinautaw. Ini kayo, ya pakupa-kupa. Oh, amorang kawatan, ya lingap-lingap. Saan kay? Kaan ka mga kalumad, kaan. Ito, kanato ini ko ano, no. Kanato, yan ba, may pag-usayay. Kaan, pagkalami ay isab. Na ano, yan ano, lami ay gini sinugba na tilapia. Sa gusto nga ano, sa wara pa ka side, ini kadi tilapia mga kalumad ay kuan lang kadi ini native, native pero dagko gid na pagka native na tilapia. Yan o, yan. Kuha nato ini dagbaw, yan, yan o. Yan o, tuslo dahil ng kanato sa kanato sa sahan na pagkadiigay nakatumba sa Bombay, ng mga lamasers nga baba. Tabunan dahil nato ng bahaw at sigurado isab ini kanato. Parisan isab nato sining kuan. Idira, kung nay mabungkag na gid ang bahaw, kung nay hapit na mabungkag, saan kayo? Kanato dayon na kumuton, amra ka kumot ang suso ng biyuda ba? Ay hungit pagkalami ay gayod, kaan kita. Saan kayo? Ya pakupa-kupa saan kayo? Idi. Yung kanato barbecue, siyempre amo ganyan magkaan ng barbecue. Yan o. Ami magkaan ng barbecue sa ano. Kasarap yan, yan o. Ito pa, pagkalami ay gadaga isab.
Labi ra haw ari gid kagihod mo, magkaan na pagkadaigay gid ang makaan mo. Pero haw ikaw da isab, gamaya di makaan mo, pero kay mukbang sa ini, hutdon gid nato ini mga kalumad, oh, siyan kay ini kanato puniton, yan, napakasarap nito, oh. Tuslo di sab nato sa kanato sasahan. Yan, napakasarap nito mga kalumad. Yan. Yan, oh, parang hapit na mabungkag ang yung bahaw natin, pero yung ating tilapia hindi pa na anon, hindi pa nautro. Yan, oh, mandaya paksian. Ito, kain, kain. Yan, napakasarap na yan. Yan, napakasarap talaga. Shout out nga pala sa palaging nanonood. Ito kanak mga kuan, mga followers ko sa Facebook. Ya, shout out ngaon kamayo. Yan. Yan, oh. Sana ay ako maghihapon magbug, arong gihapon kamo. Tangina mayo. Sige. Yan, kaan kita, kaan. Kaan. Kaan, pagkalamiay gid aga isab. Yan, oh. Ini, oh, ini gid ang dabisay ko gid, oh. Adto ra, wa ko na wa da makabas. Aming dabisay ko, bihudan gid kadi na tilapia, oh. Saan kay bihudan? Pagkalamiay lagot kay ini, tuslo nato nato sasahan. Kalamiay bihudan, tabaay gid kadi aga. Kanato hingod pagkalamiay gid aga ng bihod. Amurang bihod ng buli. Saan kayo? Ya. Pagkahuman na, human nato kaan, punit dayon kita sin kuan kay medyo wa gid kabawas ang kanato bahaw. Yan kay madaigay gani ang dara ko na bahaw, idira. Kanato dayon pahimungtan in kanato pinya panghimagas. Pagkalamiay agaw, hinugda gid agaw. Ami mga kalumad, shout out ngan kamayo. Basta magtanom gayud ang utaw, meron talagang makakain. Basta merong tinanim, merong aanihin at merong kakainin. Napakasarap yan. Yan, oh. Kain. Katapos nito, siyempre, magagaras muna ako dito sa aking area dahil pauwi na ako. Yan. Yan, kain mga kalumad. Hanggat andito lang yung video ko mga kalumad, sana ay nagustuhan nyo akong video. Pwede na kayong mag-subscribe at mag-follow. Libre naman to. Yan, shout out sa lahat. Ingat kayo palagi. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye!